Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Huli ka man riot ng dalawang grupo ng mga kabataan sa North Caloocan bukod sa nagkahabulan. Nagbatuhan pa umano ng Molotov bomb ang mga sangkot. Lagi una ka sa balita ni James Agustin. Exclusive!
Kuha ang komosyong ito malapit sa palengke ng Barangay one seven eight Camarin North, Caloocan noong nakaraang linggo.
Barangay.
Nagtatakbuhan ng ilang kabataan. Ang iba may hawak pang pamalo. Kita rin ang pamamato nila sa kabilang grupo. Ang isa nilang kasamahan na may hawak na pamalo tila nakikipagpatintero pa sa kabilang grupo na papalapit sa kanya hanggang sa tuluyan na siyang napaatras. Nang makalapit ang kabilang grupo,
May baril.
natigil lang ang gulo nang dumating ang mga barangay tanod. Buti na lang ay walang nasaktan. Kwento ng kumuha ng video, bumili lang sila ng kanyang asawa ng gatas para sa anak nang madaanan nila ang riot ng mga kabataan.
Dami pong bote, tapos may once na hinagis po yung bote, may apoy. Gaapoy po. Opo, tapos bato. Tapos kung ano-ano pa po sir yung pinaghahagis nila.
Sumusugod yung kabila, tumatakbo naman ang kabila. Merong baril na nga, merong baril. Sabi nung bata nandito, yung naghahamon, sige iputok mo, iputok mo. At taga andyan na sa, andyan na sa mismo sa harap ko. Tumalikod ako eh, baka maano ako ng baril.
Hindi man nakuhanan sa video, may mga naghagis pa raw ng Molotov bomb. Kaya kita na may umaapoy sa kalsada.
Sigbatuhan na yung uh, uh, bote na merong gas na umiilaw na. Sigbatuhan na talaga, lakas. Marami ng bote dyan sa kalsada, hindi na nga madaanan eh.
Nagdulot daw ito ng labis sa takot sa mga dumaraang motorista sa lugar. Agad na nahuli ng mga otoridad ang labing-walo anyos sa Binatilyo na kasama umano sa riot. Sinampahan siya ng reklamong alarm and scandal, pero giit niya,
Hindi po ako doon kasama.
Ba't ka inaresto?
Natakbuhan po doon. Takbo kami, curfew.
Nasagip naman ng tatlong minor de edad na kasama rin umano sa gulo. Nasa kustodiya sila ng social workers ng barangay. Nakuha sa labing-sais anyos ang isang patalim, habang sa katorse anyos nabawi ang isang sumpa. Simple lang naman daw ang naging punot dulo ng away ng mga kabataan, ayon sa pulisya.
Lumalabas sa aming pag-iimbestiga, eh, ito ay dalawang grupo na nag-asaran. So, nagpanagpo. So, yun siguro, eh, kung ano yung napulot, Nagbatuan.
Ipinatawag na rin ang mga magulang ng mga minor de edad at pinagsabihan. Hinahanap pa ng pulisya ang ibang kabataan na sangkot sa riot.
Dapat natin ma-engage po yung, yung kanilang mga magulang para maipaliwanag na dapat nilang alagaan din ang kanilang mga anak at mayroon silang responsibility o accountability kung mayroon man pong magiging uh, ma-incur na damages or mga injury itong mga anak nilang minor.
Mas pinaigting naman ng mga pulis at mga taga-barangay ang pagronda sa lugar. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Tala, sumiklab ang sunog sa Quezon City kanina madaling araw. Para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James?
Ivan, nasunog ang dalawang magkatabing bahay dito sa Matimtiman Street, Barangay Teacher's Village East sa Quezon City pasado alas kwatro ng umaga kanina. Nagsimula ang apoy sa dalawang palapag na bahay. Mabilis itong kumalat kaya nadamay ang katabing bahay. Nakalabas naman ang anim na residente na nakatira sa unang bahay. Kwento ng padre de pamilya, nagising siya sa sigaw ng kanyang misis na may sunog. Kumuha raw siya ng fire extinguisher at sinubukang apulahin ang apoy pero hindi kinaya. Nagsimula raw ang apoy sa kisame ng comfort room sa ikalawang palapag. Nakalabas din ang mga naninirahan sa katabing bahay. Umabot sa unang alarma ang sunog, nasa walong fire truck ang kanilang rumisponde. Inalam pa raw ng Bureau of Fire Protection Quezon City ang sanhi ng apoy at ang kabuang halaga ng pinsala. Naapula ang sunog bandang alas singko trenta y siyete ng umaga. Yung latest mula rito sa Quezon City, ako po si James Agustin para ng G M A Integrated News.
Gumuho ang lupa sa Barangay Basag sa T'boli, South Cotabato. Halos hindi nakita ang kalsada dahil sa mga nabuwal na puno at makapal na putik. Pahirapan tuloy ang pagdaan ng mga residente para makarating sa ibang barangay. Hindi naman makadaan ang mga sasakyan. Ayon sa mga otoridad, posibleng lumambot ang lupa sa gilid ng mga bundok dahil sa mga pag-ulan nitong nakaraang mga araw. Binaha naman ang ilang bahagi ng barangay na nasa tabi ng ilog at sapa. Gumuho rin ang lupa sa gilid ng sapa dahil sa malakas na ragasa ng tubig. Nasira pa ang pananim ng ilang residente. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang kabuuang halaga ng pinsala. Konsulta ang economic team ng pamahalaan kaugnay sa pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, nagulat na lang siya at ang ilang economic managers na kasama niya sa Japan nang i-anunsyo ang price cap sa bigas. Gayunman, dinipensahan pa rin ni Diokno ang desisyon ni Pangulong Marcos. Kailangan daw ang price cap para masawata ang hoarding at price manipulation ng ilang trader. Sinabi naman ng kalihim na hindi pang matagalan ang price cap. Naging epektibo ang rice price cap na forty-one pesos sa kada kilo ng regular milled rice, habang forty-five pesos sa kada kilo ng well milled rice noong September five.
Good morning mga kapuso. Good news dahil wala tayong inaasahang bagyo sa linggong ito. Base sa wind forecast ng Metro Weather, mananatili ring mahina ang hanging habagat. Mababa naman ang tsansa maging bagyo ng dalawang low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang isang L P A namataan eight hundred seventy-five kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ang pangalawa ay namataan naman one thousand nine hundred sixty kilometers east-northeast ng Eastern Visayas na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang trough o extension ng L P A na nasa loob ng P A R ay nakapagdadala na ng ulan sa Batanes at Babuyan Islands ayon po yan sa PAGASA. Ako po si Anjo Pertierra at yan ang latest mula sa G M A Integrated News Weather Center. Maaasahan ano man ang panahon. Know the weather before you go para mark safe lagi, mga kapuso.
Nananawagan ng ilang public school teachers na ibaba sa edad na limampu't pitong taong gulang ang mandatory retirement age. Sa ganitong paraan daw ay mas mapapakinabangan nila ang kanilang retirement benefits. Sa kasalukuyan, compulsory retirement age na sixty-five years old kasi ay ang uh, napupunta na lang daw sa pambili ng gamot ang kanilang uh, retirement pay. Dagdag na hiling pa ng mga guro mula sa anim ay gawin na lang apat na oras kada araw ang trabaho ng mga guro. Ang taas sweldo, dagdag na medical benefits at palawigin ang proteksyon gaya ng legal assistance at hazard pay. Sagot naman ng Department of Education, ginagawa nila ang makakaya para tugunan ang panawagan ng mga guro.
Meron naman tayo talagang nakabinbin na bill sa Congress kung saan fifty-six yung, yung uh, pinopropose nila na retirement age natin. And until such time na ma-amend yung law natin on um, mandatory retirement age sa government service, then we cannot do otherwise.
Umaasa ulit sa fuel subsidy ang maraming tsuper at operator ng pampublikong transportasyon. Ngayong ilang linggo nang pataas ang galaw ng presyo ng petrolyo. May unang balita live, si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Ngayon nagbabadya muli ang panibagong oil price hike. Lalo naging mahalaga ang naaprobahang fuel subsidy para sa mga namamasada.
Ngayong linggo, nakaambang tumaas ang presyo ng diesel ng twenty hanggang sixty centavos kada litro, habang ten hanggang fifty centavos kada litro ang posibleng itaas sa gasolina. Malaking dahilan nito ang voluntary supply cut ng Saudi Arabia at Russia sa produksyon nila ng langis. Sagad na sa magdamag na pagbiyahe si Bervic Almasan, pero halos hindi niya mabawi ngayon ang puhunan sa diesel.
Sa tatlong biyahe namin, one four, ganyan po sir eh. Kaya laki.
Kaya halos wala nang maiuwi.
May ayudang paparating dahil inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang tatlong bilyong piso para sa fuel subsidy program. Humigit kumulang one point three six million P U V drivers at operators ang target na masuportahan ito. One-time fuel subsidy ito depende sa uri ng sasakyan ng namamasada. Kasunod nito, nanawagan ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP na wala sanang mapag-iwanan sa fuel subsidy. Lahat daw sana ng namamasada makatanggap. Ayaw namang umasa agad ng tsuper na si Noel Kalimak sa fuel subsidy. Pero hiling niya sana makuha raw agad nila.
Kailangan makarating, sir, para maka makuhaan din sa, sa amin, sir. Mahirap, sir, mababa kita.
Igan, sa monitoring ng G M A News Online, tumaas na ng mahigit fifteen pesos kada litro ang presyo ng gasolina ngayon twenty twenty-three, mahigit ten pesos naman sa diesel at halos eight pesos naman sa kerosene. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nakatanggap na ng labinlimang libong pisong ayuda ang ilang rice retailer na apektado ng ipinatutupad na price cap sa bigas. Karamihan sa kanila ay pinambili rin yan ng uh, supply ng bigas, pero hindi raw tiyak kung makakabawi sila sa lugi. At live mula sa San Juan, may unang balita, si Nico Waje. Nico, good morning!
Maris, good morning. Lugi pero bahala na raw magpagulong ng mga natanggap nilang ayuda ang mga rice retailer kesa raw matenga at hindi maibenta, eh okay na rin daw na kahit papaano ay may bumibili na ulit sa kanila ng bigas ngayon. Para makasunod sa utos ng gobyerno na magbenta ng forty-one pesos at forty-five pesos na price ceiling sa bigas, pitong kaban daw ang paluging ibinenta ni Mary Grace rito sa Agora Public Market sa San Juan. Dating fifty pesos ang forty-one pesos, dating fifty-five pesos naman ang forty-five pesos ngayon. Nakatanggap na siya ng fifteen thousand pesos na ayuda ng gobyerno at ibinili niya na raw ito ng bagong supply. Pero sa ngayon, hindi pa raw niya masabi kung makakabawi siya.
Ito kasi talaga noon, pinalugi lang namin. Kumbaga totally, ang dating talaga ng bigas na binigay ng fifteen thousand, mamaya pa. Nagpalugi talaga kami para may ibenta kami.
Ang hindi niya pa raw sigurado ay kung tatangkilikin ng bigas na forty-five at forty-one pesos.
Kasi inaano pa rin nila yung medyo quality ng bigas kasi yung minsan hindi naman sobrang ganda pa ng forty-one natin na bigas.
Ayon pa kay Mary Grace, sa labinlimang taong pagtitinda niya ng bigas, ngayon lang daw niya nakitang pumalo sa ganito kataas ang presyo. Ang forty-five pesos na well-milled rice at forty-one pesos na regular milled na pinabebenta ng gobyerno ngayon, dati raw thirty-nine at forty-two pesos lang bago itong sunod-sunod na taas presyo. Ipaiikot na lang daw niya talaga ang ayudang bigay ng gobyerno.
Ganyan din ang balak ni Edgardo na sampung taon nang nagtitinda ng bigas. Nakatanggap din siya ng fifteen thousand pesos na ayuda. Depende raw sa magiging bentahan ng binili niyang supply mula sa ayuda kung siya'y makakabawi. Para mas siguradong iikot pa rin ang pera, mas dinamihan daw niya ang biniling bigas na mabebenta ng forty-five pesos.
Yung forty-five lang ang medyo magandang bintahan. Yung forty-one kasi is hindi siya gaanong ano eh. Kaya dito tayo, dito yung lumakas yung binta.
Bilang negosyante, tinanggap na raw niya na may panahon talaga na lugi.
Uh, Importante, gumu- gumugulong yung ano, business. Uh, Malaking pasalamat kami doon sa binigay na ayuda na yun sa amin.
Maris, sa ngayon ay hindi pa lahat ng rice retailer ay uh, nakatanggap na ng ayuda mula sa gobyerno. Kanina galing tayo sa Blumentritt Market sa Maynila at uh, ayon sa mga rice retailer doon ay hindi pa rin sila nakatanggap. Live mula rito sa San Juan City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Eto, balik sa pagiging direktor si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Sa isang episode ng pinagbibidahan niyang serye sa Royal Blood.
Yan ang unang chika ni Cata Tibayan.
Ako muna magiging director.
Muling pinatunayan ni Primetime King Dingdong Dantes na hindi lang siya mahusay na aktor at host. Back to directing ulit si Dong para sa mga huling araw ng pinagbibidahan niyang top-rating primetime series na Royal Blood.
Hirap pala yun. Kasi ako yung director, ako rin yung artista. <laughs> Pero hindi, um, dahil sa pagmamahal ko sa show, mahal na mahal ko yung lahat gagawin ko para sa show na to.
Kabilang din sa aabangan twist sa show ang crossover sa Royal Blood ni Doc Annalyn Santos ng Abot Kamay na Pangarap played by Jillian Ward.
Proud ako na na-direct pag-crossover ni, uh, ni Doc Annalyn sa, ano, sa Royal Blood. I'm just so proud sa narating na niya. Grabe, isang taon na, super high, top rating show. Dalagang-dalaga na siya, di ba? Ang dami na niya mga pinapasayang tao parati. So I was really, really proud of her.
Pero kung inaakala niyong alam na ni Dong at co-stars kung sino ang pumatay kay Gustavo Royales, wait, there's more. Dahil may iba pa raw revelasyon na kahit ang cast, magugulat.
Intriguing, hanggang sa kaduluduluhan, eh talagang mind-blowing. Hanggang ngayon, may isang, may isang revelation na hindi pa namin alam, na malalaman lang namin sa huling araw, sa Friday on September twenty-two.
Ito ang unang balita. Cata Tibayan para sa G M A Integrated News.
Samantala, kilig overload ang dala ng Team Barda sa All Out Sundays. Isang araw bago ang premiere ng Maging Sino Ka Man, mamaya.
Mahal kita maging.
Sino ka man?
Sa performance nila kahapon, hindi maikakaila ang chemistry nila Barbie Forteza at David Licauco.
Game din kumasa sina Monique at Carding sa Makeup Galore sa A O S Challenge. Patikim pa lang daw yan ng kilig na yan sa aabang eksena sa T V adaptation ng iconic nineties film na ipapalabas na simula mamayang eight p m pagkatapos ng twenty-four oras.
Uy, aabangan ko yan.
Kaabang-abang talaga.
Oo, looks fun.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.